You know, kamusta mga idol? Andito na naman ang inyong lingkod upang magbahagi sa inyo ng panibago na namang kaalaman. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang limang pinakamalakas at pinakamapanganib na bagyo na tumama sa ating bansa. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa ating channel ay i-click mo na ang subscribe button. Siyempre huwag mo din kalimutang i-hit ang notification bell para maging updated ka sa paglabas ng mga bago nating videos. Sa paglipas ng panahon ay naranasan na ng ating bansa ang iba't ibang uri ng lakas at bagsik ng mga bagyo. Ang isa sa mga dahilan niyan ay ang Pilipinas kasi ay nasa pinakabungad at nasa gilid lang natin ang Pacific Ocean o sa Tagalog ay Karagatang Pasipiko na pinakamalaki at pinakamalalim sa mga dibisyon ng karagatan sa buong mundo. Isa na ding dahilan ay ang geographical location ng Pilipinas na nasa Typhoon Alley o Typhoon Belt, kaya naman prone ang Pilipinas sa mga nabubuong mga bagyo. Bago natin simulan ang countdown ay ipapaliwanag ko muna sa inyo kung ano ang typhoon o ang bagyo. Ito ay nabubuo kapag umihip ang hangin sa mga lugar ng karagatan kung saan mainit ang tubig. Kinokolekta ng mga hangin na ito ang hamog at tumataas, habang ang mas malamig na hangin naman ay gumagalaw sa ibabang bahagi nito. Dahil dito ay lumilikha ito ng presyon na nagiging sanhi ng paggalaw ng hangin ng mabilis, nagiging isang low pressure area hanggang sa ito ay maging isang ganap na bagyo. Ngayon ay ating aalamin ang limang pinakamalakas na bagyo na tumama sa Pilipinas. Number 5, Typhoon Pablo. Ang bagyong Bopha o mas kilala bilang Bagyong Pablo ay ang pinakamalakas na bagyo na naitala sa Mindanao. Kadalasang sa Luzon at Visayas lamang tumatama ang mga bagyo dahil ito ay nasa hilagang kanluran na kalimitang dinadaanan ng mga nabubuong bagyo. Kaya naman ang bagsik ng Bagyong Pablo na tumama noong November 3 taong 2012 ay hindi inaasahan ng mga taga Mindanao. Ito ay may highest wind speed na umaabot ng 280 km per hour. Unang tinamaan nito ang mga lalawigan ng Davao Oriental at Davao de Oro o mas kilala bilang Compostela Valley. Bago pa man ito lumipat sa timog at gitnang rehiyon ng Mindanao. Dahil dito ay nagkaroon ng maraming landslide at mahigit 170,000 katao ang lumikas upang pumunta sa mga evacuation center. Sa sobrang lakas nito ay kumitil ito ng 1,901 na mga buhay at kulang-kulang 50 million pesos ang nasirang mga ari-arian ng Bagyong Pablo.
Number 4, Bagyong Sendong. Ang Tropical Storm Washi o mas kilala bilang Bagyong Sendong ay isang tropical cyclone na sumalanta sa Mindanao noong December 16 taong 2011. Grabe ang pinsala na ibinigay ng bagyong ito, partikular na sa mga lugar ng Iligan City at Cagayan de Oro. Mayroon itong highest wind speed na umaabot ng 95 km per hour. Pagkatapos dumaan sa Mindanao ay humina ng bahagya si Sendong. At muling nagkaroon ng lakas habang dumadaan sa dagat ng Sulu bago pa man lumipat sa Palawan noong December 17. Dahil sa malakas na pag-ulan ay nagkaroon ng mga baha at pagguho ng mga lupa sa iba't ibang mga syudad. Tinatayang nasa 3 bilyon ang nawala dahil sa mga nasirang ari-arian. At nasa 2,546 ang namatay sa bagyong ito. Kaya naman tinawag itong Deadliest Typhoon of 2011. Number 3, Bagyong Uring. Ang Tropical Storm Thelma o mas kilala bilang Tropical Storm Uring ay tumama sa Pilipinas noong November 4, 1991, 5 buwan pa lamang matapos ang pagsabog ng Mount Pinatubo. Ang Bagyong Uring ay may highest wind speed na umaabot ng 85 km per hour. Naitala ito bilang isa sa pinakanakamamatay na tropical cyclone sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pinakanapinsalang lugar nito ay ang Ormoc, Leyte. Dahil sa bagsik ng bagyong ito sa Ormoc City pa lamang ay 4,922 katao na ang nasawi. Sa kabuuan ay 8,165 ang mga namatay dahil sa bagyong Uring. Milyon-milyon din ang mga halaga ng mga nasirang ari-arian. Number 2, Super Typhoon Yolanda. Ang bagyong Haiyan na mas kilala sa Pilipinas bilang si Super Typhoon Yolanda ay naitala bilang isa sa pinakamalakas na tropical cyclone sa buong mundo. Fun fact muna tayo mga idol. Ang mga tropical cyclone ay nauuri sa apat na kategorya. Ang tropical depression, tropical storm, typhoon at super typhoon. Ang isang tropical depression ay mayroong maximum na lakas ng hangin na umaabot ng 61 km per hour. Habang ang tropical storm naman ay mayroong 62 hanggang 118 km per hour na sustained winds. Ang isang typhoon o bagyo ay may highest wind speed na umaabot sa 118 hanggang 220 km per hour. Habang ang isang super typhoon naman ay mayroong wind speed na umaabot ng 220 km per hour o higit pa.
Balik tayo mga idol kay Yolanda. November 7, 2013 na maglandfall ang bagyong Yolanda sa Visayas Region, partikular na ang Samar, Leyte at ang Tacloban. Isa ito sa mga bagyong hindi natin malilimutang mga Pilipino na sa sobrang lakas ay umabot sa 315 km per hour ang highest wind speed ng bagyong ito. Tila ba isang bangungot ang nangyari sa mga sinalanta ng bagsik ng bagyong Yolanda, ni ang mga barko ay tinangay ng malakas na hangin papunta sa kalupaan. Sinira din ito ang napakaraming mga bahayan, lalong-lalo na ang mga malapit sa dagat dahil sa mga malalaking mga alon na ginawa nito. Nang matapos ang bagyong ito ay kalunos-lunos ang kalagayan ng mga lugar na sinalanta nito. Nawala na halos makikitang puno na natirang nakatayo at makikita na lamang ang mga nagkalat na bangkay na nalunod at inanod ng baha. Sa kabuuan ay 6,352 ang mga nasawi, habang 1,771 ang naitalang nawawala sa kalamidad na ito. Humigit kumulang 100 bilyon ang halaga ng nasira ng bagyong Yolanda. Number 1, Typhoon Haiphong. Marahil ay ngayon mo pa lamang nalaman ang bagay na ito. Oo, tama ang narinig mo idol, Bagyong Haiphong. May mas matindi pa kay Bagyong Yolanda. Ito ay ang Bagyong Haiphong. Ang pangalang Haiphong ay hango sa lugar na Haiphong sa bansang Vietnam, kung saan tumama din ang bagyong ito. Nanalasa ang Bagyong Haiphong noong September 27, taong 1881. Hindi pa Pilipinas ang tawag sa bansa natin noon, kundi the Captaincy General of the Philippines, kung saan tayo ay isa sa mga distrito na pinamumunuan ng Spanish Empire sa pamamahala ng isang gobernador general. Nanalanta ang Bagyong Haiphong sa bahagi ng gitnang Luzon, Southern Tagalog at Bicol Region. Dahil sa matinding alon at hangin na dala ng Typhoon Haiphong ay nagbagsakan ng mga puno. Bumaha sa mga palayan at nawasak ang maliliit man o malaking gusali. Dahil dito ay maraming tao ang nalunod o di naman kaya ay na-stranded kung saan sila inabutan ng baha at bagyo. Hindi man naitala ang lakas ng bagyong Haiphong ay naitala naman ang namatay sa bagsik ng bagyong ito. Tinatayang 20,000 ang mga nasawi, kaya naman ito ang naitalang pinakamalakas na bagyo na dumaan sa Pilipinas. Hindi biro ang dinaranas ng mga lugar kung saan naglandfall ang mga bagyo, lalo na kung magkakaroon ng mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na nagiging dahilan ng pagbaha sa iba't ibang mga lugar.
Sa katunayan nga, ayon sa isang article ng Time Magazine, noong 2013 ay binansagan ng Pilipinas bilang the most exposed country in the world to the tropical storms. Kaya naman mga idol, ang pinakamagandang gawin ay palagi tayong maging handa at magplano kasama ang pamilya. Makinig palagi sa mga balita at sumunod sa mga otoridad kung ano ang mas nakabubuti para sa atin. Tunay na walang mayaman o mahirap kapag dadating na ang mga kalamidad. Dito din masusubok ang katatagan natin sa mga hamon ng buhay. At maipapakita din natin ang pagtulong sa ating kapwa-tao na nangangailangan sa iba't ibang mga pamamaraan. Ikaw idol, para sa iyo, ano ang pinakamalakas na bagyo na tumama sa inyong lugar? Comment down below mga idol at sisiguraduhin ko na pupusuan ko ang bawat ninyong mga komento. Yun lamang po mga idol, manatiling ligtas ang lahat at maraming maraming salamat sa panonood.